Good job, Gerald. Sigurado ako magugustuhan ni Gina to. Sana naman mawala na lahat ng pagdududa niya sa utak niya. Dahil sa lintik na kondom na yan.
Naalala ko nun, magkaroon lang ako ng sipon at ubo. Pinupuntahan mo na ako. Binabantayan. Dadalan pa ng bulaklak. Medyo OA. Pero nakaka-touch.
Siyempre naman, ikaw ang una kong girlfriend noon. Tsaka siyempre, nagpapa-impress ako. Diba?
Ganun ka pa rin ba ka-sweet niyan kay Betsy?
Oo. Pero siyempre si Betsy ang gusto nun. Medyo bigger gestures, bigger parties, gifts, jewelry.
Talaga? Hindi niya na-appreciate yung pag-aalaga mo. Yun nga yung pinaka nagustuhan ko sa'yo noon eh.
Ma!
Be! Here's your special delivery. Fresh meat, sizzling hot and spicy. Ay,
Maraming bagay na hindi namin kasi napagkakasunduan eh. Well, siguro dahil malaki ang age gap namin. Mas bata siya. Ano siya, carefree, saka spontaneous. Ano?
Yeah, and ikaw, mas gusto mo naman yung structured, may plano, may direksyon.
Kilalang kilala mo talaga ako, ano? Kaya mas madali kitang nakakausap. Hindi ka tulad ni Betsy.
You know what, Robert? I feel the same. Hindi rin kami compatible ng ex-husband ko eh. Parang kayo ni Betsy.
grabe, be! Ang perfect naman itong surprise mo. Siguro na-sense mo na bad trip ako kay Robert dahil inuna niya yung buwisit na Vivian na yun. Be, ang sweet mo.
Ma, Betsy, anong ginagawa mo dito? Hindi ka pwede dito. Any moment, papunta na si Gina.
Huh? Di ko gets. Bakit naman pupunta si Gina dito? Di ba pinareserve mo tong room para sa atin? Narinig kita kanina, kausap mo yung resort staff. Di ba ito yung sabi mong bawi mo?
Miss, pwede ba akong magpasi sa staff niyo na magkaroon ng candlelights tsaka rose petals doon sa honeymoon suite?
Grabe, sir. Ang romantic naman po.
<laughs> Eh, gusto ko kasi siyang surprise eh. Tsaka nangako ako sa kanya, nababawi ako. Kaya gusto ko na itodo.
Ano pinagsasabi mo? Si Gina yung tinutukoy ko, hindi ikaw. Pinareserve ko tong kwarto para sa aming mag-asawa.
Sana maging iba na lang yung mga circumstances nun. Sana tayo pa rin.
Na-fake news lang pala ako. Umasa lang ako sa wala.
<sighs> Sorry, Betsy, kung na-confuse ka. Hindi ko sinasadya. Pero kailangan mo nang umalis dahil papunta na si Gina, parating na siya.
Mahal? Mahal, ba't nakalock yung pinto?
Ah, sandali lang, mahal. Sandali lang.